Alas 3 ng hapon ay nagkakayayaan na magpipinsan. Maliligo daw sila sa dagat. Mula nga dito sa bahay ay matatanaw mo na ang napakagandang karagatan ng Bicol. Sinong mag-aakala na sa kabila ng mapupunong lugar ay may nakatago palang isang napakagandang karagatan. At para nga mapuntahan ang karagatan na yan ay umpisahan na namin ang paglalakad.
Saan punta yan?
Ako din, sama mo. Ay, pangit pala yung sombrero ko. Wait lang, ini.
At dahil nga malapit na tayong bumalik sa realidad ay susulitin na natin ang bawat minuto, bawat oras ng ating bakasyon.
Tapos tingin ka dito. Ayan, para <laughs> madulas ka.
Pagkalipas ng ilang minutong lakaran ay nandito na kami sa sakayan ng tricycle. Masasabi ko ngang sulit na sulit na ang ating bakasyon para sa taong 2024. Handa na ulit tayo para lumaban sa taon ng 2025. Pagdating nga ulit sa aming liliguan ay kailangan lang naming maglakad ng mga 5 minuto papunta sa dagat.
Sumugod ang aming team.
At lumipad ang aming team.
Sumugod ang aming team.
Sasama mo naman ako. Take ko lang dapat ang nakapokus dyan dahil ikaw ang prinsesa niyan.
Yes.
Hey!
Isama mo naman ako dito sa vlog niyo.
Lagi na lang ako kasama sa vlog.
Pati sa pagtulog, ano kay Edmar?
Ang aking. Oo.
Pagdating sa resort ay walang katao-tao. Para na naman kaming nagrenta ng private resort dahil kami nga lang ang tao sa resort na ito.
Ganda.
Kapag umuwi nga ng Bicol, hindi talaga nawawala sa amin ang pagligo sa dagat. Dahil bukod sa may kalapitan nga ang karagatan sa Bicol ay sadyang napakaganda rin talaga ng kanilang mga karagatan. Sabayan mo pa na sa tuwing kami nga ay maliligo, tanging kami lang ang tao sa resort. Sino ba ang hindi babalik-balik sa ganito kagandang karagatan? Sana lang nga ay mas mapanatili pa nila na malinis at maayos ang karagatan dito sa Barangay Lohong. Siguro nga ay idadagdag ko to sa list ko ng mga gusto kong mapuntahan ng nakamotor. Wala pa nga pangalan yung resort, pero kung gusto nyong puntahan, dito lang yan sa Camarines Sur, Barangay Lohong. Pwede kayong magtanong-tanong dahil mababait ang mga tao dito. At kung nagustuhan mo ang aking video, baka naman paki-follow ang aking Facebook page at ang aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat. Peace out!